Dakuan na natin ang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Ito hong mga biktima ng Super Typhoon Nando dyan ho sa Calayan Island. Aba, umaapila na ho ng pagkain at masisilungan. Halos lahat ho ng bahay nasira habang isa naman na individual ang naitalang nasawi. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan niya ng Bombo Radyo Tuguegarao.
Tatlong paaralan ang nasira sa Babuyan Claro, ang islang barangay ng isla ng Calayan, Cagayan sa pananalasa ng Super Typhoon Nando. Sinabi ni Bernie Nuñez, head teacher ng Babuyan Claro Integrated School, lumipad ang bubong ng elementarya, high school at senior high school na umaabot sa tatlumpung classrooms habang halos lahat ng bahay ay nasira rin. Dahil dito, nananatili sa tatlong evacuation center ang nasa dalawang daang katao. Maging ang kapilya ng Baptist Church ay napinsala kaya napilitan ng ilang evacuees doon na lumipat sa mas ligtas na lugar. Kinumpirma rin ni Nuñez na isang kwarenta y dos anyos na barangay tanod ang nasawi matapos na mabagsakan ng naputol na sanga ng kahoy. Idinagdag pa niya na hindi rin nakaligtas ang mga bangka na nasira dahil sa malalakas na paghampas ng mga alon.
Halos isa o dalawa lang yung nakatayo na mga bahay na kumpleto. Mm-hmm. Dito sa area namin, halos dalawa lang. At nang uh, pumunta ko doon sa may malayo, ganun din ang sitwasyon. Kaya almost ninety to ninety-five percent to ninety-eight percent ay wasak yung bahay. Although dito na sentro yung bagyo natin, uh, safe naman tayo kahit papaano may nagsakripisyo. Pero sa ngayon, okay naman tayong lahat. Ang inaano lang natin is yung siguro yung uh, immediate na kailangan yung pagkain at saka yung masisilungan, Kabombo.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Junior And this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!